Hello! Magandang oras po sa lahat-lahat. Kita nyo ba yan? <laughs> Nako, nako. Ito po ay kakaibang mutya ng itlog po. Yan. Itlog po ng daplak, no? Yan. Nako, yan po ay legit ha. Kaya kung meron kang itlog, maganda ito sa mga nagsasabong, sa mga lucky charm, sa mga pampaswerte, at maganda din ito itatangan, no? Sa upang baril ay hindi pumutok. Ito po talaga ay original talaga na itlog po. Yan. Kita mo, iba't iba po yung kulay. Hindi po yan gawa, yan po talaga ay legit yan. Meron tayong itlog, no, dalawang piraso yan. Ito ay maganda sa mga business din, no? Yan. Pampaswerte o lucky charm yan. Nako, meron pang mga glue yung ating kamay, oh. Kaya sa interesado, meron akong itlog, dalawang piraso. Kasi dalawa naman talaga yung itlog ko, no? Yan. Nako. Nakapakatagal na po ako nagba-vlog, pero ngayon lang po ako nakahawak o nakakita ng ganitong itlog. Yan. Grabe, no? Kalain mo, no? Itlog na may iba't ibang kulay at may iba't iba pong hugis, no? Yung mga ganyan, ganyan, bilog. Maganda talaga ang itlog kaya kasi pag sa manok ay ginto yan. Sa mga nagsasabong, magandang mga itlog na yan. Meron tayong moonstone. Yan, maganda ito yung pangkalahatan din, no? Sa babaeng buntis na mahirapan manganak, ito po ay ilagay sa tubig at saka inumin. Ito po ang moonstone ay nako, swerte din po ito, no? Yan. At meron tayo, yan o, sumibol po, yan. Itong bula po ng ano nyo, parang kahoy ng nyug, no? Naging ganyan, no? Yan. Yan, sumibol siya, oh, yan. Tingnan nyo yan. Yan po, yan. Nako. Madumi ang kamay ni Ka Biboy, no? Pasensya na kayo kasi ay meron kasi ako, ginawa kasi ako ng ano, meron akong inayos na motor, no? Kaya kita nyo dito pa eh, sa loob meron pong mga gear ng motor, no? Yan. At saka ngayon ay meron tayong nyug na isa ang mata, no? Yan, napakaswerte talaga ang nyug na isa ang mata, oh. Yan, lucky charm. Swerte sa business. At meron tayong legit original. Yan. Yan po ay mutya ng langka, no? O buto ng langka o liso ng langka nagiging bato. Yan. Siyempre, nako. Mutya ng Bulalakaw. Ang mutya ng Bulalakaw talaga ay maswerte talaga ito sa lahat. Sa wishing, mag-wish ka dito. Siyempre, kung mayroong maglalason, lalasunin ka ay automatic biyak ang baso, no? Yan. Pag mayroong mga manglalason. At ito din po ay swerte. Ito ay tinatawag din na tektite o billionite. Diamante po ito, no? Yan. Noong unang panahon, itong ginagamit po ng mga manggagamot. Yan. At siyempre, meron tayong batong kalog, oh. Yan. Yan.
Yan, umaalog yung bato. Yan. Ito po ay batong kalog na pakambihira din po ito. Siyempre, meron po tayong Holy Trinity na iisa ang mata. Napakadami talaga ang humahanap ng niyog na Holy Trinity. Oh, yan. Holy Trinity na iisa talaga ang mata yan. Napakarami pong mga negosyante o tao ang humahanap ng niyog na isang mata. Ito ay swerte kasi isang mata ay Holy Trinity pa. Yan. Ito ay malaki, ito ay Holy Trinity. Ito ay pambihira lang po. Yan. Kasi nga Holy Trinity siya. Oh. Yan. Sakaling meron kukuha nito, ito ay pagandahin natin pakintabi, no? Meron pa kasing sinander dyan, oh. Yan. Yan. Kita nyo ba? Ito ay isang mata, isang bibig, no? Na niyog. Kung tingnan nga natin, no? Purong mata yan, oh. Yan. Pero alam nyo ba, meron itong laman sa loob, ha? Yan, oh. Yan. Yan, pakinggan nyo po. Yan, umaalog po siya sa loob. Yan. Ito ay kasi gumanito kasi ay nakaganyan kasi, oh. Yan. Napakatagal pero kahit ako nataka. Yan, oh. Bakit mayroon pong kumakalog sa loob? Yan, tumutunog, oh. Anong klaseng mutya ang nandito? Kaya itinago ko ito bilang lucky charm ko din. Pero nagtaka ako kung anong klaseng bato. Wait lang. Yan. Akala nyo biniyak ko yan. Hindi ko yan biniyak. Oh. Yan, buo yan. Yan. Pero mayroong umaalog-alog sa loob. Yan po ay swerte. Kaya sa interesado na mga mutya na ito. Yan. Yan po ay mga maswerteng mutya, no? Yan. Kung naniwala ka po sa swerte at naniwala ka sa mutya, ay nako. Kasi ako ay naniwala ako sa mga mutya, naniwala ako sa mga swerte. Kaya ngayon ay siyempre naging maswerte ako, no? At nagpapasalamat din ako sa isang tao dyan sa Kamaynilaan, nang tumulong sa akin, si Sir, ano lang po, si Sir Jeep Bro. Sir Jeep Bro, magandang gabi sa iyo dyan. Maraming salamat sa mga tulong mo noon, sa mga payo. Kaya ako ngayon nagkaganito na. Kaya sa interesado ng mga mutya na yan, yan po ay rare na mga mutya. Yan, pambihira lang po ng mga mutya yan. Yan. At ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.